Welcome back guys! Siyempre P C Basic Tips ang ating channel. Nagloko ang isa sa mga P C ko guys dito sa aking computer shop. Ito yun, yung number nine. Ito, nagloko siya. Ang naging problema niya ay nag-o-open siya pero black screen yung kanyang monitor. Ngayon gagawa natin ng video tutorial para makatulong sa mga bago pa lang nag-handle ng mga computer shop o kaya bago pa lang, uh, bago pa lang bili yung mga P C nyo at wala pa kayong ganong idea kung paano gagawin. Malamang baka makatulong to guys. Kaya simulan na natin ayusin itong ating P C. Let's go guys. Okay guys, buksan muna natin yung ating P C. Nabubuhay naman yung P C pero ayaw mag ano eh. Black screen pa rin yung ating monitor. Ayan. Baba ko lang ng konti camera natin. Yan. Ayan, mapapansin nyo guys. Wala siyang black screen. Ayaw, alang lumalabas sa ating anong monitor. Yan. Ngayon, patayin muna natin ulit. Siyempre, una natin gagawin guys, bebasican lang muna natin. Wala talaga eh. Wala talaga siyang power. Try muna natin linisin yung kanyang memory card. Yun muna natin gagawin. Ngayon, pag nilinis natin memory card dahil mabuhay, baba tayo sa video card. Kailangan alin sa dalawa mag-open siya. Pag hindi, hanapin uli natin yung problema niya. Kung bakit black screen pa rin yung ating uh, monitor kahit buhay na yung P C natin. Okay guys, simulan na natin. Patayin ko muna uli yung ating P C. Ano kaya problema nito? Na guys, daming alikabok. Lapit pa natin ng konti. Daming alikabok ng ating P C. Bawasan muna natin konti. Ah, dami. Basic cleaning. Bakit ayaw?
Subukan muna natin unplug yung mga uh, mouse, keyboard, saka yung video card. Unplug natin. Tingnan natin kung ano mangyayari. Tapos balik uli natin. Basic lang, basican lang muna natin. Unplug lang muna, unplug. Ayan, unplug lang natin. Tingnan natin, tapos balik natin. Nagkaroon ng reaction yung memory. Ay, yung monitor. Bigla siyang nag-ano. Bigla siyang nabuhay. Reaction. Pero hindi pa yan, malamang. Kasi bakit ganun? Ngayon, unplug lang muna natin. Dito muna pala tayo mag-focus sa mga nakasaksak. Unplug lang. Unplug lang natin. Ayan guys, in-unplug lang natin yung mga nakasaksak. Tapos try natin balik. Buhayin natin. Tingnan natin kung may mabubuhay ba siya o hindi pa rin. Pag hindi pa rin siya nabuhay, tanggal natin memory card, linisin natin. Basta basic lang. Step by step lang. Try natin. Okay guys, balik na natin yung mga hinugot natin mga ano. Okay. Huwag na ba lahat? Try natin buhayin guys. Tingnan natin kung may mabubuhay ba siya.
Putragis. O M G. Ayan guys, nabuhay oh. Basic. <laughs> Wala pa tayong ginalaw guys. Napaka basic lang. Ayan guys, nabuhay na. Basic lang. Pero hindi ko sure kung kung dahil lang dun, bakit ganun. Ayan. Guys, nabuhay na yung ating P C. Basic lang naging problema niya. Ayan, nakaganyan kasi yan kasi connected sa pan cafe yan, uh, guys. Kaya nakaganyan siya, number nine. Connected siya sa ating server, sa timer, yung pan cafe natin na timer. Okay guys, basic lang. Nakita nyo naman guys, sinugot lang natin yung mga nakakonect, tapos binalik natin. Ayan. Tapos boom, okay na. Okay guys, maraming salamat. Sana may natutunan kayo sa ating basic na to. Napaka-basic lang guys, diba? Napaka-basic na talagang uh, sana sa video tutorial na to na ginawa natin ay nakatulong sa inyo kahit halos wala akong ginawa, diba? O, kung dinala natin sa shop yan, easy one hundred or one fifty na yan. Linisin, baka pwede lang linisin yan. Basta yun lang lagi guys sa una. Pag ayaw mabuhay o kaya nagloko, basican lang natin, step by step lang. O pag nakita nyo marumi, linisin lang natin. Kalasin natin yung mga saksakan, balik natin, linisin natin. Pag ayaw, hanap lang ulit tayo. Step by step lang. Ganun lang naman pag sa mga P C. Uh, basic lang talaga. Okay guys, maraming salamat at stay lang kayo kasi uh, pag may nasira ng mga basic at share natin agad sa inyo at gagawa natin ng mga video tutorial para makatulong sa inyo guys. Maraming salamat. Stay lang kayo guys sa ating channel at pag graduate na yung mga bata, makakatulong sila. Dalawang I C T na nag-aaral pa, yung mga anak ko, dalawang I C T. Tutulong yun sa ating channel balang araw, mga bata pa, mga hilaw pa. Pag nagsipag-graduate na yun, uh, baka sila na rin ang magtuloy ng ating uh, pagbibigay ng mga basic tips o kaya basic tutorial kagaya nito. Maraming salamat.